Ang question ngayong araw ay, ano ang mga hakbang sa pananaliksik? Ang pananaliksik ay isang sistematikong paraan ng pangangalap, pagsusuri at pagbibigay kahulugan sa mga impormasyon upang makabuo ng konklusyon tungkol sa isang tiyak na paksa. May ilang mahahalagang hakbang na dapat sundin upang maging epektibo at makabuluhan ang isang pananaliksik. Ang unang hakbang sa proseso ng pananaliksik ay ang pagpili at paglilimita ng paksa. Mahalaga na ang paksa ay pamilyar, nakawiwili at may sapat na mapagkukunan ng datos. Dapat din itong may kabuluhan at maaaring gamitan ng konkretong konklusyon. Sumunod dito ang ikalawang hakbang na tumutukoy sa paggawa ng pansamantalang balangkas. Sa bahaging ito, kailangang ilahad ang layunin ng pananaliksik, ang pangunahing katanungan at ang kahalagahan ng paksa upang magsilbing gabay sa buong pag-aaral. Ang ikatlong hakbang ay ang pagtala ng mga sanggunian. Bagamat walang itinakdang maksimum na bilang ng sanggunian, iminumungkahing magkaroon ng hindi bababa sa pitong mapagkakatiwalaang sanggunian. Kasunod nito ang ikaapat na hakbang na kinapapalooban ng pangangalap ng datos. Mahalaga ang pagtiyak na tama at may bisa ang mga impormasyong makukuha na maaring mula sa dating nabasang material o mga bagong datos. Sa ikalimang hakbang, kailangang bumuo ng isang konseptong papel na magiging balangkas ng isasagawang pananaliksik. Tinitiyak nito ang organisasyon ng ideya at direksyon ng pag-aaral. Sumunod dito ang ika-anim na hakbang na nagsasangkot ng paggawa ng dokumentong pagsusuri. Dito isinusulat ang mga datos na nakalap, kabilang ang paggamit ng wastong pagkakabuo ng mga talata at pagsipi gamit ang tamang parentikal na format.
Sa huling hakbang, ang ikapitong hakbang, isusulat na ang pinal na kopya ng buong pananaliksik. Dapat itong sumunod sa pamantayang format at wasto ang gramatika, organisasyon ng ideya at paggamit ng mga sanggunian.